Patong-patong na kaso ang haharapin ng road rage suspect sa Valenzuela na nagkasa ng baril sa nakagitgitang taxi driver. Bumuo na rin ng P N P Valenzuela ng tracker team para matunto ng S U V driver. May report si Ryan Lesigues.
Kuha ang C C T V video na ito madaling araw noong August nineteen. Makikitang bumaba ng sasakyan niya ang S U V driver na si Marlon Malabute. Ikinasa ang dalang baril at pasugod sa nakagitgitan niya sa trapiko sa Faustino Street, Barangay Punturin, ang taxi driver na si Henry Ong Junior
Um, nagkasalubong po kami. Uh, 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 nagkasagian po kami ng sasakyan na Fortuner at bumaba po kami at nag-usap ng sandali at siya po ay nagalit at pagbalik niya po may dala na po siyang baril. Ganun lang po ang nangyari sa amin.
Nakilala si Malabute sa plate number ng sasakyan na nahagip sa video. Dahil sa trauma sa insidente, tigil pasada muna si Henry.
Um, sana sumuko na lang siya.
Ayon sa P N P, isang negosyante mula Tondo, Maynila si Malabute. Sa records ng L T O, pangatlong may-ari na si Malabute ng sasakyan. Isinampa na ng Valenzuela P N P ang kasong grave threat at alarm and scandal laban sa suspect. Binawi na ng P N P Firearms and Explosive Office ang license to own and possess firearms ni Malabute sa kanyang nine millimeter na baril.
Hence, Malabute is now being ordered to surrender his firearm to the nearest police station. Otherwise, he will be subject to police operation.
Bumuo na rin ng tracker team ang Valenzuela P N P para mahanap si Malabute.
Nag- Na-file na po ito sa fiscal office. So, doon niya nasasagutin yung kasong isinampa sa kanya. Ngayon, pag hindi siya magpakita doon, um, may issuehan siya ng warrant subject for opera- police operations.
Dinagdagan na ang mga checkpoint sa Valenzuela matapos ang insidente, partikular na sa mga kalsadang nagdurugtong sa Valenzuela at ibang lungsod.
Uh, lesson learned, no? Number one is police visibility. Uh, masabi ko namang hindi naman nagkulang po ang ating V C P D sa police visibility in that area kasi madalas po ako uh, in that area, no? Uh, but I already tasked uh, Colonel uh, Destura na dagdagan po ang police visibility natin knowing na may mga uh, nakatira sa karatig area natin na medyo malakas po in loob tulad ho nito na nang aapi pa ng mga kababayan ko, no? Uh, pangalawa, uh, additional C C T V.
Tiniyak din ang tulong sa driver tulad ng pagbibigay ng abogado.
Uh, alam niyo po, uh, hindi ho maiiwasan. Minsan talaga matraffic, mainit po ang ulo, minsan nakainom sa madaling araw, pauwi na ho. Whatever reason it may be, ito pong uh, example nito, lalong-lalo na kung sumuko, no? At lalong-lalo na kung uh, uh, makasuhan, ay uh, talaga pong ang mga uh, motorists natin ay magiging responsible na, lalong-lalo na yung mga dumadaan dito sa Valenzuela.
Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.